Humihirit pa po itong si Badoy at si Kalbo. The fight is not over. Paano the fight is not over? Italo na kayo. Ito yung mga classic example ng mga taong uh, naapektuhan na ng sistema ng pag-uutak ng mga Duterte na kahit alam nilang talo na, hindi pa rin matanggap. Talo na kayo. Okay? May decision na ang korte at kayo ay kailangang magbayad ng 2.08 million. malaki halaga. Malaki po ba ang bayad niyo diyan sa sm Hmm. Baka hindi po sapat dahil yung idolo niyo ay nakakulong. <laughs> Masaklap na no? kasi siguro inakala kasi nitong mga ito na pwede silang maghari-harian hanggang sa huli at ang kanilang madalas na rason pundasyon kuno ay yung kanilang pagmamahal sa ating bansa kuno ay yung kanilang ipinaglalaban na pakikibakal laban sa mga komunistang grupo <laughs> talaga? talaga lang? hmm, totoo yan? kayo lang ang may uh, pagmamahal sa ating bansa kayo lang ang, ang, ang nagmamahal sa ating bansa kayo lang ang ayaw sa komunismo at sa mga rebuilding group, grupo. Kayo lang yon. Huwag <laughs> niyo pong angkinin. Katulad na inangkin niyo lahat na akala niyo talaga meron kayong or totoo ang pinaglalaban niyo. Ayan ang nangyari sa inyo. Lumagpas kayo sa limitasyon. Nakahanap kayo ngayon ng katapat sa katauhan ni Atom Araulio. Sabi niya, the fight is not over. We have just started. <laughs> ano ba, pabagsak na kayong lahat sasabihin nyo, started, started paano pa kayong makakabawi paano pa kayong magsisimula ulit kung nakatatak na sa isipan ng mga tao na kayo ay mga red tiger talamak na red tiger at mga fake news peddler paano pa matatanggal yan sa utak ng mga kababayan natin sige nga, ngayong palubog na ang bangka na sinasakyan nyo pabagsak na ang pader na sinasandalan nyo I am unperturbed. I am standing tall. I'm smiling my biggest. Wow. Ang galing. Writer daw ito eh. Nagsusulat ng libro. So ayan. At least ngayon, uh, napatunayan mo na hindi lahat ng sinasabi mo ay nasa kalooban mo. Okay. Kasi sabi niya, I'm smiling and smiling my biggest, widest smile because we already won. Hmm. Kayo? Kayo lang? Hmm. Na italaga ka lang na spokesperson na itong NTFL ka? Talaga lang. Ikaw lang ang nakikipaglaban bilang spokesperson. Gusto nyo akuin lahat eh. Ito namang si Calbo. Anong sabi ni Calbo? Sabi ni Calbo, I shall persevere to continue with my commitment to help our country and our people to fight the uh, scourge of this long enduring evil of communist terrorism. Okay sana eh. Ang gandang pakinggan eh. Pero bara-bara kayo sa paniredtag nyo. Yung tipong akalan nyo lahat ng ayaw sa Panginoon, yung siligong ay kalaban. Ay yung mga tao na ayaw nyo. Ganun ang nangyari eh. Oh, o, bansagan ba naman ang na enabler ng communist activities etong si Atom Araulio? So eto po ang napala nyo. Sasabihin ko sa inyo ah tapos na ang laban na atom na ang huling halakhak okay impression wise ng ating mga kababayan bagsak kayo tapos eto pa magbabayad pa kayo malaking halaga rin yan hmm. sana nga sana nga ah, sana nga mamulubi kayo dahil deserve nyo yan sa kabila ng lahat no, na daw na matatag abay dapat lang dapat kang magpakatatag hmm. Na isang modernong Gabriel. <laughs> na ang sandata daw ay hindi lamang salita, kundi katotohanan. Diyan tayo nagkakamali eh, doon sa kiniklaim nyo lagi na kayo ang nasa katotohanan. Talaga ba? Ay ba't kayo napapahamak ng ganito kung kayo ang nasa katotohanan? Hmm. Dito natin napatanayan na totoong gumugulong ang batas at hustisya sa administrasyon na ito ni PBBM. Kaya personally ako ay napapabilib sa nangyayari sa ating bansa. Good luck